Good morning guys! Back dito sa ating Pipino Farm at ngayon ay nag-harvest tayo guys at medyo bumaba na siyang kunti. Although mas marami pa rin yung ating nakukuha for today. So we are entering the second week dito sa ating pag-harvest guys. Naka 1 week na tayo plus. So palapit na tayo sa ating third week. So approximately meron tayong 6 to 7 weeks dito sa pag-harvest guys. At nga, papakita ko sa inyo kung ano nang sitwasyon dito sa ating pipino guys. So ayan. So dito meron tayong ano guys, na-harvest na isa, dalawa, tatlo, apat. At panglima itong medyo hindi masyadong malalim na container. So ayan, meron tayong lima ngayon na umaga. So dito ay mapapansin natin guys, yung ating pipino ay medyo may maraming madilaw na dahon na dyan sa ibaba. So ibig sabihin ay matured na yung mga dahon na yan at kailangan na nating tanggalin. So dito meron tayong ano guys, mga ang tawag dito, <laughs> insekto na nananalasa dito sa ating pipino guys. So ipapakita ko sa inyo. Kasi nakapag-spray na ako dito guys. At medyo hindi naman siya masyadong marami. So nasa areas lang na kailangan nating anuhin. So ipapakita ko sa inyo. So ayan, dito tayo sa pinakasulok guys. At mapansin nyo yung dahon na to ay meron siyang ano guys, yung kumbaga meron siyang ano dyan, mga ito ay palatandaan na ano ito, kinagat ng red mites or yan, makikita nyo dyan sa ilalim, napakaliit ng mga red mites na yan guys, ayan. So, ayan. So although nakapag-spray na ako dito sa isang araw, so, siguro mga 2 days ago ay nisprayan ko to ng Kotitso. So Kotitso lang nispray natin guys kasi minimal pa naman siya. At hindi natin kailangan ng ano talaga yung puksaan na mamahalin kasi nagbabudget tayo ngayon. Ayan, so makikita nyo dyan yung ibang dahon ay wala na siyang mga red mites kasi tumakas na yung iba. Yung iba namatay na. Ayan. So dyan makikita nyo dyan, ayan. So ayan, so minimal lang ng ano guys. Hindi natin na kailangan na ano talaga yung puksaan na, kasi yung insecticide kasi dito guys ay napakamahal. It's around 3 to 4,000 yung isang sprayhan lang, kaya kung maaari ay magbabudget tayo kasi yung pipino natin, although medyo mataas pa rin yung presyo hanggang ngayon, ay kailangan pa rin natin na mag-ipon para sa susunod na season ng ating pagtatanim. So kung ano man itatanim natin, kailangan natin mag-ipon ng marami. <laughs> So, <laughs> ayan. So bakit Kotitso yung ating ginagamit dito guys? Kasi napakaganda po ng yung resulta kasi kapag Kotitso ay talagang ano siya, hindi siya dumarami kapag inisprayan natin Kotitso. So yan po yung aking style dito. At Hindi naman siya ano guys, na, talagang napakarami. Kung kumbaga dito lang sa side na to, sa window side, yung areas na malapit sa windows kasi dito kasi napadpad yung mga ano na yan, yung mga <laughs> mites na yan, yan, makikita nyo dyan, ayan. So dito, meron din dito, ayan. So kumbaga 2 days ago ay in-spray ko to, so wala na po siya. So marami kasing ano kasi ito guys, nasa member ng mga ticks, yung red mites ito. So family of ticks po yan guys, at yung red mites na yan ay napakaraming klase. So mula sa maliit, may pinakamaliit. So dito sa Japan ay tinatawag itong Hokuridani. So pag dani ay ibig sabihin ay family of ticks, dani. So meron siyang akadani, hokuridani, aodani, so hadani. So napakarami po ng klase ng ticks guys. At bawat ticks na yan ay isa na naman yung genes niya. So genetically ay yung ini-spray nating ano guys, yung Kotitsu ay kahit anong klase na ticks o red mites ay mapuksan itong Kotitsu na yan. So kahit na yung ano guys, thrips ay kayang-kaya yung thrips puksain ng Kotitsu. Actually meron na ditong thrips guys, kaso natamaan ng Kotitsu kaya hindi sila <laughs> hindi na dumami, <laughs> nawalan bigla. So <laughs> ayan. So yan po yung style natin. So isang beses lang. So siguro 2 days ago, so mag-spray tayo ulit siguro within the next 10 days. Kasi in ano tayo guys, nasa budget, nasa cost cutting period tayo. So, kaya kinakat natin yung cost natin dito kasi napakamahal ng mga ano ngayon bibilihin. <laughs> So ayan. So ayan guys, pumasok na yung ano dito. Yung mga aphids ay wala naman guys kasi meron tayong prevention na inano dyan, na mini-maintain yung ating spray dati, yung Colt at saka yung Bulala. So isang beses lang Colt guys at nawala yung ating aphids kaya hindi na ako nakapag-spray ulit ng anti-aphids kasi nawala na siya bigla. So ayan, at yung estilo natin ngayon ay kailangan nating malaman muna na meron ba talagang thrips or yung aphids or yung ticks bago tayo mag-spray kasi napakamahal guys. So dati-dati ay nasa 1,500 lang yung isang bote na 100 ml. Ngayon nasa 3,000 na, so double. So yan, kung dalawang beses tayo makapag-spray sa isang 3,000, ngayon isang beses na lang. So <laughs> kailangan talaga natin magtipid. So actually hindi naman ano dyan, temporary lang na mas mahal lang yung presyo. Kaya kung hanggat maaari ay gagawa tayo ng paraan talaga nga makapag ano tayo, makapag-save.
ng cost natin. At sa ngayon ay mas marami pa tayong makukuha na harvest. Actually, pakunti-kunti na siya at nasa ibaba, nasa taas na tayo. Sa areas na to guys, nasa taas na tayo nag-harvest. Ayan, so makikita nyo dyan, may marami pang pipino dyan na makukuha natin at mayroon pa siya maraming ano dyan, buko. So dito sa ilalim ay naubos na natin at wala na siya <laughs> masyadong makukuha. Although mayroon pa konti-konti at mayroong maliliit na yan lumabas dyan ay actually mas ano na siya, wala na siyang makukuha dyan. Yung mga lumang dahon na lang kailangan natin tanggalin kasi wala pa tayong oras para magtanggal dyan. Kasi napaka-busy natin at dumaan pa yung bagyo, lalong nabawasan yung ating schedule na time. So ayan, napaka ano kasi siya, time consuming kapag kami bagyo guys. So ayan, at dito ay pagkatapos dito sa area na to guys, dito sa main stem na kukunan natin ng harvest. Doon sa side stem niya, yung ating side shoot na stem na pinalaki ay ayun, nasa itaas na rin tayo. Kunti na lang yun nasa ibaba. Kaya mas ano siya, mas <laughs> yung diferensya kasi, yung difference ng summer na pipino at saka yung ano guys, spring na pipino ay mas marami talaga yung spring. Kahit na ano ito, isang variety na bago na tinanim natin ay talagang ibang-iba talaga siya sa output ng spring kasi walang mainit sa, hindi kasi mainit sa spring guys, nasa katamtaman lang yung climate condition around 25 degrees Celsius. Dito kasi umabot ng 40, kaya napaka-stress ng kahit siguro anong variety ng pipino. So actually hahanap pa tayo ng magandang variety talaga na talagang lumalaban sa init. So sa ngayon ay ito pa rin, temporary na variety na pina-farm natin. Yung last variety na yung lumang variety natin ay wala naman siya masyadong pinagkaiba guys. Nasa around 60 to 70% pa rin yung harvest range niya, produce. Hindi katulad sa ano guys, yung spring na talagang 100% ay almost 100% yung ating makukuhang produce. Dito ay medyo ano lang siya, konti. <laughs> So anyways, mas maganda naman yung presyohan kasi mainit talaga at wala masyadong stock, wala masyadong supply sa market. Kaya in the range of 2 weeks ay expect natin na talagang maganda pa yung presyo. Talagang pababa ng pababa sa ngayon hanggang sa mawala na yung kamahalan ng presyo. Siguro around mid or end of September ay mag-umpisa na yung maraming nagpo-produce kasi pag September ay nasa down yung ating temperature at marami nang makakuha ng magandang quality produce. So ayan.
So ayan lang muna guys yung ating update for today dito sa ating Pipino farm. At pagkatapos natin dito, punta tayo agad sa ating seedlings ng ating Chinese cabbage para magdilig. <laughs> At saka dumaan kasi yung bagyo guys, at yung field natin ay hindi pwede natin papasukan kasi napakalambot pa ng soil. At siguro it takes 3 to 4 days bago pa tayo makapag-transplant ulit. Hindi pa tayo pwedeng mag ano doon, pumasok kasi mabaon yung paa natin. So ayan lang muna siguro for today at see you guys in the next one. Bye bye. <laughs>